Hello guys, so eto po, tuturo natin. Nandito po tayo sa ating Google uh, browser. So punta po tayo sa Drive. Then gagawa muna tayo ng isang folder para po hindi magulo yung ating slide. So new, then create tayo ng folder. Tatawagin natin itong mga e-certificate. Ayan, e-certificate. Then create. So meron na tayong folder for e-certificates. Eto. Okay, so dyan natin lalagay yan mamaya. So now, pumunta tayo sa ating slide. Step number two, eto na, slide. So meron na akong template dito. So gagawin natin, syempre tuturo ko nga sa inyo kung paano yung bago. So yan, meron na yan. So paano ko ginawa yan? Pwede akong gawa ng blank or dito sa template gallery, click natin yan. So lalabas itong mga template na yan. Pero pipiliin natin itong student certificate. So click lang natin yung student certificates. So yan po ang lalabas, student certificate. Okay. So bali sa student certificate, bali sa student certificate, uh, pwede tayong gumawa ng itong templates na to, itong theme na to. Yan. Kung hindi natin to makitang theme, so yan. Pwede rin naman blank, no? So yan. So ngayon, ang tuturo sa inyo, medyo advanced konti. Lagyan natin ng image kung meron na tayong ginawang format para sa certificate. Insert image lang. Yan. So upload from computer. Kunin natin daw siya galing dun sa nakasave sa computer. Itong certificate na yan, open. So eto na po ang ating certificate. So guys, kung papansin nyo, walang name yan dyan automatically kasi gusto nga natin na malagyan niya ng mga participant natin. Okay, eto. Etong full name na to, student na name na to, right click natin yan, orders natin, bring it to front. So okay yun, ito na po yan. So kuha tayo ng template, medyo hindi nababasa. Hindi natin mabasa yan. Gawin natin ay palitan natin ng kulay. Hindi nyo nababasa. Okay, o kaya kung hindi nyo naman kayang gawin yon, dito lang, o ayan na. Ito, highlights color. Ito yung text color. Palitan natin ng black para makita po natin.
Okay po. Yan. So, yan. Pwede yan. Highlights color yan. So, transparent lang. And then, itong text color, gawin natin black. So, yan. Ganyan po yung makikita natin. So, hindi na po natin ito kailangan. Itong logo, hindi na rin to. Hindi na rin. So, lahat po yan, hindi na natin kailangan. So, delete lang natin yan. Nauli natin itong ating uh, pinaka-image. Okay. Tapos, lagay natin sa gitna itong ating pangalan ng ating mga participant. So, palitan natin na ganitong format. Less than, less than. Okay. Yan po. So, pwede rin natin lakihan or liitan itong ating font size. Sa pamamagitan na itong decrease. Ayan. Automatic. Or pwede palitan natin kung anong kulay, kung anong ayan, font style. Pwede tayo mamili dyan. Okay, now guys. So, pag nagawa na natin yan, okay na po yan. Automatic magsasave na po yan dyan. So, pag close natin yan, tignan natin dito sa e-certificates. Uh, ayan, so ito na po yun. Yung ating ginawa kanina, ay ito palang bago, no? So, ayan. Ayan po yun. Tignan natin kung yan nga. So, yan po yun. Ginawa natin, no? Okay, close natin yan. Nga, pumunta naman tayo sa Google Forms. Itong Google Forms na po ito, ito po yung magsisilbing database ng ating uh, webinar form. Now, ito po yung ginawa kong ginawa kong forms. Kung wala pa kayong forms, pwede kayong gumawa dito sa blank. Okay? So, makikita nyo po yan. Ito po yung sample ng mga forms na to. So, lahat po yan makikita nyo doon. So, pag natin itong response, mapapansin nyo po, meron na po ko kasi uh, response. Po, lalabas po yan. Ito po ang makikita ninyo. Times stamp, email, full, kung ano po yung nandirito sa ating mga questions. Now, click natin to ang mga importanteng settings ng ating form. Kailangan po naka-collect email sa general. Collect emails. Pwede rin po natin i-check tong limit to one response. So, the respondent will be required to sign in in the Google once lang. So, save natin yan. Then, itong send, kailangan din po naka-check tong box na to. Collect emails. So, check po. Subject natin, webinar form. So, okay na po yan. Now, guys, dito sa ating responses, so, pinaka-importante po dito ay itong ads on. So, kailangan po natin ng Autocrat. Kung wala pa po tayong Autocrat, ila-launch natin yan. So, pwede rin tayo dito mag-get. Gusto nyo. Yan. Get ads on.
Turuan ko po kayo paano mag-download ng Autocrats. Ito po, nakita nyo po yung Autocrats dito. Autocrats, ayan, Autocrats. So, naka-install na po siya. So, click lang po natin yan. So, ito po yun. Meron naman po siyang tutorial paano siya gamitin. Okay. So, yan po yun. So, pwede ninyo rin i-search dyan kung wala po kayong makikita. Yan, Autocrats. Ito po. So, yan. So, since dahil naka-install sa akin yan, ads on. Ilan? Yan po, Autocrat. So, lalabas po na no merge job. Okay, no merge job. So, new job. Create lang natin. So, in creating your merge job, so, yan. So, meron ako, yan na lang din yung ipangalan natin, webinar. So, save. Or next. Yan, from drive. So, kuha tayo ng ano. Now, now you can choose the template. So, example, from drive. So, eto kanina, nakita natin itong ginawa natin mga certificate. So, piliin lang natin yan. O pagka yellow, ibig sabihin yan po yung gagamitin natin. No? Para hindi po kayo malito, medyo marami na po kasi ako nakalaman. So, kung wala pa po kayong ibang laman dito, isa lang po yung makikita ninyo. Yung ginawa ninyong slides kanina, yun lang po yung laban dito. So, kung marami na, so kailangan meron po kayong mga unique, uh, names para po hindi po kayo malito. So, click po natin yan. So, select. Okay. So, fetching form. So, ayan po. Student certificate. So, okay po. So, save. Pwede natin save yan or next. Punta na tayo. Tuloy-tuloy na po. So, ito, explain ko lang po. Merge from from form responses. Yan. Yan po. Dito po yun. Ito po yun mga kapatid. Okay. So, head row. Ayan po. Data. Okay po yan. So, standard lang po ang gamitin natin. So, full name. Kagaya po na yun, mapapalitan po yan kanina. Okay. Ito po yung tag na yun. Full name. Kaya po yan po yung ginawa natin kanina. Okay. So, change natin tong map to column. Yan. Piliin po natin tong full name. So, mapapansin nyo po, ito po yung nasa ating uh, spreadsheet kanina. No? Yung email address, full name, yan. So, ito po, siyempre kung ano po yung naka-input dyan. Kaya po, itong full name. So, next. Kung sa file settings naman po, kayo po mamimili kung anong is, uh, uh, extension or file name. So, make sure na naka-click po itong button na to, itong multiple output for more classic. Then yan, pwede kayong Google Slide or P D F. So ako po, pipiliin ko P D F. So pwede ko pa itong save or pwede ako mag-next. So dito naman po, choose files destination. So dahil po ay gusto nga natin organize tayo. So yung kaninang ginawa ko na folder, so dito po tayo. Yan po yun. So click. Kung wala naman, pwede pa tayo mamili ng iba pang folder kung saan natin gustong ilagay itong ating mga e-certificates. So next. So add dynamic references. Yan, pwede tayo mag, uh, ito po sa mga dati, ano na to, sa mga advanced na po ito. So next ulit, seven, okay na po yan. May mga optionals na po dyan. Ayan. Mga conditions lang po yun. Share docs or teammates. Pwede natin i-share to. Siyempre, no na lang po. Ano? And send email. So, pwede rin yan. Yan. O, i-share natin yan. Pwede. Okay. Allow ko na to share. Yes. Ganyan. So, yan po yung mga conditions dyan. Pwede po nilang i-share. Pagka nino po natin yan, wala na tayong nangyari. Okay. So, add remove trigger. Yes. Run po natin yan. Yes lang po natin yan. So, updating project triggers. So, wait lang po natin to mga kapatid. So, yan. On time or prompt trigger. On time, yan. So, wag po to. Ano na lang po ito. Ito, runs prompt trigger. Form trigger. Okay. So, save na po natin yan. Ito na po yung pinaka-last. So, set file pa name pattern error. So, save file name. Ito is e-certificate or lagay natin ng e-cert. Yan. So, yan po. Tell Autocrat how to name its file, creates and tags for only supported multiple outlets. Okay. So, yan na po. E-cert. Yes, next uli natin yan. So, gano'n pa rin po yan. No. No. Save. Saving job webinar. Okay po. So, yan na po. Nandito na po. Run natin. Play. Merge sequence started. Hmm, yun na po yun. Pagka, ano. Okay po. Nakalink na po yan dyan sa ating Autocrat. So, like for example po, tignan natin. Mag-response tayo dyan. Question. Para tayo ng preview. Ayan po. Sagutan natin to. Ayan, et cetera, et cetera. Yung email nyo po. Ayan.
Okay po, full name. So, first name daw po muna sa nilagay kong form. Ayan po. So, section. Uh, ito, hindi naman po ito importante dun sa ating form. Pero, lagay na lang natin. Pero lagay na lang natin. S P A O A. Okay po. Yes. How did the seminar guide you? Very helpful to me. Helpful to me. Ayan. Excellent seminar. Excellent speaker. Uh, how did help you give me an exact idea? So, submit na po natin. Ayan. So, yan po yung lumabas doon. So, tignan natin. Ayan po, lumabas na po dito, no? So, nangyari, itong Juan de la Cruz. May pumasok na Juan de la Cruz. Ayan po, di ba? Okay. So, tignan natin sa ads on. Yan nga po yun. Open natin. I-merge natin ito. So, ayan na nga po yung webinar. So, i-play natin. Tignan natin. Running for job. So, ayan na po yan. So, that's it po. Maraming maraming salamat po. Tignan natin. Rows, merge loading, webinar, student certificate, file name, email, P D F document. Okay po. So, preview, merge, your edit. Pwede pa natin balikan yan. Okay po. So, yun po. Maraming maraming salamat. And sana po meron po kayo natutunan dito sa lesson na to. Ayan po, balik po tayo dito sa, sa step number seven. So, if you want to send it reply on email, auto reply. So, okay na po pala dito. Dito sa share docs and send emails. So, kailangan po natin i-share docs yan. Mapa share doc, yes. P D L copy. Yan.
Allow, yan. So, automatic ito. Kung wala po po nakalagay dyan, para automatic na mag-email dun sa response or parti-, participant natin. So, ito po yun. Pangalan niya, di ba? Ay, email address niya. Ito po yun. So, yan yung ilagay natin dito. Two. Then, carbon copy. Itong carbon copy, kung sino man. No? Yan. Itong, itong body text. So, this certificate of participant. Tapos, itong full name, dito po siya galing sa full name na yan. So, kung ano pangalan ng participant, ilalagay doon sa, sa questions, dito po lalabas yan. Then, yan. So, kayo na po bahala magdagdag ng mga body, body messages. So, yun. Thank you very much.